Mga kalala, wala na mi gas. Ari na punta sa kahoy. Buka tag kahoy ato ning gagmay-gagmay kay among abuhan sa gawas. Gamay man. So ato ni siyang hiwa-hiwaon. Mao ni kinabuhi diri sa probinsya. So naa ko diri sa pultahan sa kusina nag buka og kahoy kay porte initan sa gawas. Init kaayo tapos init kagabi, kusog kayong ulan. Ako'y among sundang ay makamatay. Ah, grabe. Ay na akong trabahante. Nauli na si GR. Kung maglungag sa rice cooker ko nagluto. So na pa may bahaw. Ay palitan na kog luto daan magluto unta kog munggos. Bahala di burnish. Nya karon kay nahutdan man kog gas. Ikuan sa kog kahoy nya dagko man kayo nya gamay ra kayo mga buhan. Mana ako ni siyang hiwa-hiwaon. Paita. Mo ni kinabuhing pobre diri. Sa una mangahoy ra mi sa una. Karon di na mi kapangahoy kapuro naman ni balay ni nga kagangan diri. Ay kan ano na kuan lupya di jar. Uli na akong trabahante pero na ko'y kanon. Kakuya eh. Okay. Panghunaw na mo, ate. Ara mo kaon. Ito na lang sila og kaon. Kuya ko ito. Okay. Wow. Di mo gana mo kaon kanon na na ron. Kay nagdaog das papa niyo ice cream.
Lami. Ice cream.
Sus, Ginoo. Ay, nagkagulian sila. Kay ilang papa nagdalag ice cream. Ako diri sa kusina nagkuan. Wa para ba may paniud to? O nagbago ra man po mo nagkaon. Di na mo manglakaw ha. Ate, kay magtuwak sa module.
Anak kagabi
Video ko. Kay para na ako'y pang post kay wala na mo ko'y pang post ani. Sige lang tag post ani. Malipay man ko sig post ani. Oh, tayo usa. Ah, among vlogger ay kana kani siya bata ani. Mahibong kang mawala ang imong cellphone. Ka nag-selfie selfie na di ay, nag-video na di ay. Yan hibong ko kamao mo siya sa password nako. Ka-open mo siya sa Facebook nako kabalo na di ay siya. Sabay ay. Pwede ni wa tay sug. Naman may atsa sa una nawala man apa mo sundang nga tarong sa una nawala pod. Madugay tao ang mawala dre. Ay Ginoo. Kaya mga on mo ay naghuman. Kaya giunan yung dessert ni wa mo mga on. Ay lumpia dito diyan.
Maglata mo takog munggos niya. Gamay ra man ang gas doy. Bisag dili ka kaluto ba maning buka na lang ko kahoy yan. Kutsilyo gikan panig Manila akong gidala. Na ako'y sundang pero to mas maayong kamot kong sundang dako. Dugay na kito kong sundang ba. Gikan pa to ni Rap Rap kauban aning kutsilyo pero ang sundang nako nabuwag. Tuas mayong kamot. Daghan ko pong gamit ba. Tuas mayong kamot. Kumusta ka sila? Okay lang. May lang na remembrance para ninyo. Inyo na lang na. Kaya ang gamit makita pa man. Pero ang kinabuhi sa tao, dili na. Ang konsensya sa tao. Okay. Gaya ni. Ako niya siyang gibuka daan kay para pagluto. Usahay sa rice cooker kung magluto kanon, usahay diri sa may kuan na mo yan gamay nang kaining gas man na lang ipamprito ini tubig. Mag tubig ari na lang diri sa gasol. Kunya lata-lata mig kuan adto sa abuhan. Ang pumi abuhan sa likod. Magkagmay gugmay ning kahoy kay di man maigo. Paningot ko maayo. Oh, kinahanglan pa ni. Pat ice, Je! Nagdagang ginamos! Muli na akong trabahante. Ang akong kambal naman ay diri nagpuyo. Siya man nagpuyo ng balaya kay ang akong ikaduhang anak ko ama sa buhon asay niya. Akong kinamuguangan si Jik Jik na apod siya balay. So ang ako kong bunso, tuwa siya sa basbas na apod siya dito. Kami na diri. Sa kami na eh. Nako rin kusina nag init gawas. Ah, ang balay sa akong bayaw tay bata. <laughs> Tanaw. Mo na akong abuhan na wala. Babasa mi drag mag-ulan. Naganahan mo jud ko magluto sa buhan ko kay lami mo gyud ang luto sa kalayong nay kahoy. Ngita eh. Pinangita ko mayo. Kinahanglan ako gini siyang bughaon kay para maigo sa among abuhan. Pero ni eh, mo ni kinabuhi og pobre. So maglata-lata ka, kay latan adto sa among abuhan. Mo ni hiwaon ako ning kahoy. Gagmay gagmayon ang kahoy.
Ah.
Yummy, yummy.
Uy, giunan man ninyo ng ice cream ug kaon.
Ha?
Dapat mo kaon mo kanon. Ano gyud patag-tagay ko be.
Oh,
Di man lagi kang papa nimo ice cream.
Balik ba dito?
Di man ni ice cream. Unsa ni? Lami. Una kaon naman kanon ka. Di naman lakaw ha kay init kay dako. Human na kaon maghingoto pag human matulog. Pag mata mag-study.
Nag-guys lagi ka la. Nag-guys lagi ka.
Dito na ko. Tama na.
Nag-guys lagi ka.
Ay, up na ko ni. Kay kapoy, kapoy na ko. Di na mo lakaw ha, kay unto kayo dako. Ay, Ginoo. Up na ko ni. Ikaw pa nagbayo man among kusina, wa ba kay tsura ang among kusina, ngit-ngit kaayo. Ay. Nakoy pangluang diri ulan. Tapos among imnonon mineral. Tapos among maglaba mi sa tabay na may belon. Okay, thank you for watching. God bless.